Magandang gabi, mga ilang talata patungkol sa mga mandaraya o mga scammer. Ito ay para sa inyo at ito'y maging babala sa inyo upang di ninyo gawin ang panloloko ng kapwa. Sapagkat sa panahon ngayon ay talamak ang mga manloloko at talagang uh, para lang kumita ng pera ay manloloko, mandaraya, magsisinungaling. Ito po ay para sa inyo. Mula sa Kawikaan twenty seventeen, ano mang nakuha sa pandaraya ay parang masarap na pagkain, ngunit kapag tumagal ay parang kang kumain ng buhangin. At sa susunod na talata, sa Kawikaan twelve twenty-two, namumuhi si Yahweh sa taong sinungaling, ngunit ang tapat ay ligaya niya at aliw. Yung mga taong nagsasalita ng kasinungalingan para lamang magkapera ay may kaparusahan at namumuhi po ang Panginoong Diyos sa mga ganong uri ng tao. Mula sa Leviticus nineteen thirteen, huwag ninyong dadayain o pagnanakawan ng iyong kapwa. At malinaw din sinabi dito sa Leviticus na hindi dapat na gawain ng tao ang mandaya o pagnakawan ng kanyang kapwa. At maging sa Jeremiah seventeen eleven, ang taong nagkakamal na salapi sa pandaraya ay parang ibong pumipisa sa hindi niya itlog. Mawawala ang mga kayamanang iyon sa panahon ng kanyang kalakasan at sa bandang huli, siya'y mapapatunayang isang hangal. So kahangalan po ang mga taong gumagawa ng ganong ugali at ganong paraan para lang kumita ng pera. Kaya mga ba, mga kapatid, at sa mga scammer dyan, hindi man kumita man kayo, magkaroon man kayo ng salapi sa pamamagitan ng pandaraya, iyan ay pagbabayaran nyo sa pagdating ng judgment ng Panginoon. Tandaan nyo, ang buhay ng tao ay maikli lang. Hindi nila alam o di natin alam kung kailan tayo mananatili sa mundong ito. Pero ito lang ang makasisiguro tayo na kapag namatay ka o namatay tayo, kung ano man pandaraya ang iyong ginawa, iyan ay pagbabayaran mo pagdating ng iyong kamatayan. At ang bawat gumawa ng pandaraya ay makararanas ng kahirapan at makararanas ng sakit dulot ng impyerno. Kaya ito'y maging babala sa inyo. Kaya iwasan natin, iwasan ninyo ang panggugulang o pandaraya o pag-i-scam ng kapwa natin. Magandang gabi po.